Hello, hello guys! Welcome to Master Ipong T V at nandito tayo sa ating vlog. At tayo po ngayon ay November one at tayo po pupunta na sa sementeryo upang uh, dumalaw sa mga punto ng ating mga mahal sa buhay na pumanaw na. So dala na po natin yung ating flowers na pinagawa natin kagabi. So ayan po. So ito po tayo ngayon sa terrace ko. Okay. Yung bulaklak natin. Ayan. Ayan po, may makita kayong picture ko dyan. Ayan po yung, ayan. Po tayo sa aking rest house. So, ayan. Aming house. So, papunta po tayo ngayon sa sementeryo. Ayan po, may picture ako malaki dyan. Yan po ang aking room. Ito ang alagi kong mga fish. Ayan, aking garden. Hmm, Nari charms. Ayan. Yan po, may room din po ako doon sa pangalawa kong bahay dyan sa baba. So, sige po, punta na po tayo. Dadalhin po natin sa sementeryo itong uh, ating flowers na pinagawa kagabi. Para samahan niyo po ako. So hello, hello guys, nandito tayo sa Master Ipong T V at uh, tayo papunta na po sa sementeryo. Ayan, dadalaw po tayo sa ating mga mahal sa buhay. Ako po ay nakamotor. Hindi po kayo. At uh, ayan na po, nakaready na po tayo. Dadalhin po natin bulaklak at kandila natin sa puntod. Ayan. So ayan po, papasok na po tayo dito sa sementeryo. Ito na po yung area ng Sagrada Familia Memorial Park, kung saan po marami na nagtitinda, maraming kapulisan, maraming Traffic Management Bureau na nandito. Ayan po ang sementeryo. Ayan, Undas twenty twenty-three. Ayan. Napakagaling, napakaganda po ng sistema ng trapiko. Ayan po, marami pong mga pulis. Ayan po, ang ating pong uh, mayor ay nagpailaw na sa sementeryo. Papasok na po tayo dito sa sementeryo. Ayan. Ayan, nakapasok na nga po tayo dito sa sementeryo. Uh, dito sa Sagrada Familia Memorial Park. Samahan niyo po ako sa ating vlog, sa ating pagdalaw sa puntod ng ating mga mahal sa buhay. Uh, ayan na po. Ayan na entrance na po ito ng Sagrada Familia Memorial Park. So, ayan na po.
Dadalaw po tayo sa ating mga mahal sa buhay na pumanaw na. Ayan po yung mga musileo. Dito po yung area namin, sa area na ito. Ayan. Dito na tayo. Tayo dito. At mag-aalay tayo ng panalangin, mga bulaklak sa mahal nating yung mga yumao. So ayan po, nakarating na po tayo dito sa sementeryo ng ating uh, mga mahal na yumao. Konti pa lang po tao dito. Time check. Uh, it's already uh, seven thirty pa lang. seven thirty pa lang ng umaga. Medyo kulimlim ngayong undas. Kulimlim. Yan. So ayan po. Ayan, dito na po tayo sa sementeryo. Kinuha ko na po yung mga kandila at mga bulaklak. Ito po yung bulaklak natin. Nandito nakasakay sa motor natin. Welcome to Master Ipong T V. Ngayon po ay Undas, November one. Dadalaw na po tayo sa ating mga kamag-anak, mga mahal sa buhay na yumao na. Yan. So nandito po nakahimlay yung aking lolo, mga tito, mga tita, at mga kamag-anak po natin na yumao na, mga ninuno natin ay nandito nakahimlay sa sementeryong ito, dito sa Sagrada Familia Memorial Park. Ayan. So ito na po ibibigay natin, kandila. Binili po natin ito kagabi. Hindi pa napagsaraduhan pa nga tayo ng mall. Ayan. <laughs> Last minute na bumili. Ayan. So pupuntahan po natin ang ating mga mahal na yumao. Dadalhin na po natin yung ating mga bulaklak at mga kandila. So kung mapapansin niyo po dito sa sementeryong ito, ayan, time check po ay uh, seven thirty pa lamang. So marami po nagtitinda. Ayan o, marami po nagtitinda. Konti pa lang po tao dito, maaga pa po kasi. Ayan, pero maayos po ang daloy ng trapiko. Kung doon kayo dadaan sa highway, ay uh, talaga po maayos po ang daloy ng trapiko. Oo. Sa highway po ang daan. Ayan. So, sige po, tara po. Pasyal na tayo at uh, magdadasal po tayo para sa ating mga kapatid na yumao at mahal sa buhay na pumanaw na. Ito po yung bulaklak ko at mga kandila. Sige po. Tahan po natin. Samahan niyo po ako sa ating vlog ngayong umaga, ngayong araw ng Undas, November one. So, ayan. Punta po tayo dito. May tent na. So, ayan po. Oh. Meron tayong mga upuan dito. Yung pinagawa. Ayan.
Oo. Ayan na si Ateng. Hello Ateng. Aking lola na nagpalaki din sa akin ito. Mamatay lang po niya nitong March twenty twenty-three. Ito kanya si Tatang, si Lola Praxedes, si Ate Mila, si Tito Sandy, si at Tita Lily, at syempre si Lolo. Dito po si Lolo Leandro Valino. So dadalawin po natin yan. Nagdadal-, maglalagay tayo ng mga bulaklak. So ayan na nga po, andito na tayo sa sementeryo. Lalagay na po natin yung ating mga bulaklak at mga kandila dito po sa ating mga mahal na yumao na. So, ayan, syempre kay Lolo ko to ilalagay dahil si Lolo ang nagpalaki po sa akin simula nung bata ako. Kasi busy-busy po ang aking mga magulang sa negosyo. Kaya si Lolo ang nagpalaki sa akin. Siya po naghahatid sa akin sa school, nag-aalaga sa akin pag may sakit ako. Siyempre, yan. Lagyan na po natin dito ang ating mga kandila. Mga flowers. Mga flowers natin, oh. Talagang, siyempre, bibigyan natin ng bulaklak yan. Ating mahal sa buhay na yumao na. Dito natin ilalagay yung bulaklak ni Lolo. Lagyan natin sa ayan, candle. Nakabaso naman po yung kandila natin eh. Mas mainam po talaga pagka nakabaso yung kandila ay hindi po matutuluan yung mga lapida. Kaya mas maganda po ayan, may Mama Mary pa po tayo kasi talaga tayo ay devoted kay Mama Mary. Devoto po tayo dyan eh. Kaya tayo nananalangin kay Mama Mary. No? Devoto po tayo dito. Very devoted po tayo. Uh, Mama Mary. Yeah. Tignan po natin. Kapatid natin na yumao. Kunti pa lang po mga tao dito. Tulos lang po tayo ng mga kandila. Oh, hindi pa lang. Hmm.
Tao dito sa mga katabi namin, ala pa halos. Puro mga tent pa lang. Kasi maaga pa po, seven thirty pa lang ng umaga at makulimlim. Malamig. Pinagbigyan ng panahon, wag lang uulan, ano? Medyo kulimlim. Yan po. <laughs> Makita niyo po dito merong puntod na merong alak. Siguro namatay sa, sa alak yun. Ah. Yan. Ito na po yung mga kandila natin. Nilalagay na po natin ito dito sa uh, mga puntod para tayo ay uh, dalangin din sa Panginoon itong mga mahal natin sa buhay na yumao na. Kaya po natin ginagawa po itong undas, ito pong paggunita sa mga yumao. Actually po, dapat bukas pa ito, All Souls Day. Pero sabi nga po ng mga pari, ang paliwanag po nila, yung uh, All Saints Day po kasi ngayon eh, November one, kapistahan ng mga banal. Kasi ito pong mga kapatid nating yumao at mahal sa buhay na ito ay nasa langit na at sila po ay mga santo na na nananalangin para sa atin at nangangalaga para sa atin. So yun po yung paliwanag, ano, para sa kanilang mga kaluluwa, no, kapayapaan ng kanilang mga kaluluwa. Kaya tayo ay naalala po natin sila at pinagdadasal, ginugunita sa araw ng undas. Yan po. Lagyan na po natin ito. Ang ating plastic. Mm. Babasagin ang ating kandila. Ayan. Yan na. Tanggal na po natin plastic para sisindihan na lang natin. Dito na lang. Lalagyan po natin tigi-tigisa na kandila sila Lola. Uh, ano natin sa buhay. Mainam yun na tayo dumadalaw po sa mga sementeryo. Kasi once upon a time, naging bahagi po sila sa ating buhay. Po ba? So, inalagaan po tayo. Kinalinga tayo. Po yun, kaya tayo dumadalaw. Yun po ang dahilan. Naalala po natin sila. Hindi lang basta pagka namatay, nilibing na lang at hindi na naalala. Tayo po, bilang mga Kristiyano, mga Katoliko, ay meron tayong araw na ganito, araw ng undas. Para ito na rin po yung reunion eh, hindi po ba? Ang mga Mga pamilya natin umuuwi, yung mga malalayong sa malalayong lugar na galing, ay magkikita-kita, magsasama-sama sa mga ganitong pagkakataon, sa undas, birthday, pag mga okasyon. Yan. Isa po itong undas. Okay? Panalangin po natin. Eternal rest grant unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. May the souls of the faithful departed through the mercy of God rest in peace. Amen. Bless your beloved soul, Leandro Balino, Ricardo Diaz, Teresita Balino, Alexander Yee, Mila, Daniel, Praxedes, David, and Perfecta. At lahat ng mga kaluluwa, lahat ng mga nakahimlay sa lugar na ito ay iyong basbasan at bigyan ng kapayapaang walang hanggan. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Subscribe na po kayo sa Master Ipong T V. God bless!